Noshli, Noshli! Noshli's Animation.
Merry Christmas mga Lodi! Ako nga pala si Boss G, ang pinakamabilis na animator sa Pinas. Ang bilis ng panahon ano? Pasko na naman. Uso na naman ang pagbibigayan ng regalo. At marami uling mga pamilya ang magre-reunion. Dahil dyan gumawa ako ng bagong video ng top five na pwedeng gawin ngayong Pasko. Simpleng mga aktibidad na makakapagpasaya sa atin ngayong holidays. Ang una sa ating listahan ay number one, mag-decorate ng Christmas tree.
Merry Christmas sa inyong lahat! At shout out sa mga magaganda at sexy na mga chicks. Ako nga pala si Tipaklong at ang aking Christmas tree ay tinatawag kong Pink Tree. Ginawa ko ito para magustuhan ng mga chicks. Kaya kung malamig din ang Pasko nyo gaya ko, call me mga chicks.
Ako naman si Lolo Boosting at ang Christmas tree ko ay nilagyan ko ng mga bawang at iba pang panlaban sa mga aswang. Ito ay aking dinasalan gamit ang isang orasyon na tanging ang isang master albularyo na gaya ko lamang ang may alam. Ito rin ay aking nilawayan buong gabi.
Kaya di rin naman yan, Lolo Boosting. Kaya pala basa eh.
Tiyak tapos ang mga aswang na didikit dito. Delikado na ang panahon ngayon. Kahit Pasko dapat lagi tayong handa. Ang tawag ko nga pala dito ay Christmas tree kontra aswang.
Ha? Ang laki naman yan, Boss G.
Sabi nga ng mga chicks, hehehe.
Boss G?
Tipaklong at Lolo Boosting, maganda iyang inyong mga Christmas tree, pero no match yan sa Christmas tree ko. Ang tawag ko dito ay ang Boss Tree.
Nahiya naman ako sa Christmas tree ni Boss G.
Ang ikalawang activity sa ating listahan ng mga masasayang mga gawin sa panahon ng Pasko ay ang paggawa at pagdisenyo ng mga parol. Bagay na bagay ito sa mga artist sapagkat naipapakita nila ang kanilang creativity.
Hello! Ako nga pala si Toto. Ang kapangyarihan ko ay mula sa mutya galing sa anghel. Ang aking parol ay galing din sa anghel. Ang tawag ko dito ay kababalag parol.
Sinong niloko mo, Toto? Eh, si Opanim na naman yan eh. Hindi ka na nahiya, naturingan ka pa namang artist. Tapos di ka man lang gumawa ng sarili mong parol. Dapat sa'yo i-disqualify dito sa Mayor Pogi Parol Contest.
Ikaw ang dapat mahiya, Tipaklong. Lahat na lang ng contest sinalihan mo. Halatang wala ka nang makain. Bakit naman ako mahihiya sa isang broky na gaya mo? Hindi mo ako gayahin, simple lang pero pogi.
Loko-loko ka, Ken, at tinatawanan mo ko. Mabuti pa hayaan na lang natin ang mga viewers ang humusga. Sino sa atin ang may pinakamagandang parol at kung sino sa atin ang pinakapogi.
Pre, sige.
Alam mo naman na tipaklong ang ending nito. Ako pa rin ang iboboto ng mga fans. Mga katoto, iboto nyo ko bilang pinakapogi sa aming apat ngayong Pasko.
Hello mga fans! Andito na ang iyong champion.
Bome! Tulong!
Mga viewers, sino ang may pinakamagandang parol at sino ang pinakapogi sa apat na ito? Comment down below kung sino ang pinakapogi.
Ho! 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 Sino kaya ang mananalo sa Mayor Pogi Parol Contest?
Mayor Pogi, may nakapagsabi na ba sa'yo na kaboses mo si Santa Claus?
Ngayong sinabi mo yan, medyo na-realize ko.
Sige nga, salita ka pa nga.
Ho! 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 Merry Christmas!
Kaboses mo nga, Mayor Pogi.
Wow naman! Wow!
Mayor Pogi, total kaboses mo naman si Santa, pengi naman ng Christmas gift.
Loko ito ah. Sige, pero spell, Christmas gift muna.
X, X, X. Pwede ba regalo na lang?
Gunggo!
Ang ikatlo sa ating listahan ng mga masayang gawin sa Pasko ay isa sa mga paborito ko. <laughs> Ito ay ang makipaghalikan sa ilalim ng mistletoe.
Ang gwapo mo talaga, Boss G. Boss G, mahal na ata kita.
Krim, tignan mo sa taas.
Ano yun?
May mistletoe.
Boss G.
Sa'yong sa'yo na ako, itali mo na ako. Huwag mo nang pakawalan, please, please.
Sana all. Sana paglaki ko, maging gwapo at mabilis din ako sa chicks, gaya ni Boss G.
Lolo Boosting, bakit sila nag-kiss?
Kailangan ba talaga mag-kiss kapag nasa ilalim ng mistletoe?
Ang mga mistletoe ay pinaniniwalaang mabisang pantaboy ng mga mangkukulam at mga aswang. Ayon sa mga tradisyon, ang isang babae na nasa ilalim ng mistletoe ay pwedeng halikan. Mahirap tumanggi ang babae, sapagkat kapag tumanggi siya, siya daw ay makakatikim ng matinding malas.
Wow! Pwede ko palang halikan ng libre ang isang babaeng nasa ilalim ng mistletoe. Sana mapunta sa ilalim ng mistletoe si Eugene, si Sally, o kaya ang crush ko na si Sweetie.
Tipaklong, tignan mo. Nasa ilalim ng mistletoe ngayon ang crush mong si Sweetie.
Wow! Isa itong Christmas miracle.
Gah! Nakakainis ang Crimsonia na yon. Sino ba siya sa akala niya? Bakit lagi siya hinahalikan ni Boss G? Mas maganda pa ako dun eh. Huwag ko lang siyang maabutan nag-iisa, kundi sasabunutan ko talaga siya.
Sweetie, tignan mo, may mistletoe sa taas.
Ah, ano naman ngayon?
Kiss tayo, kundi mamalasin ka.
Ah, ganun ah.
Babala! Ang activity number three ay hindi para sa lahat. Ito ay para lang sa mga certified na gwapo, gaya ko. <laughs> Kapag hindi ka qualified at ginawa mo ito, mapapagkamalan kang manyak o kaya ay mabubugbog sarado kagaya ni Tipaklong. Well, tuloy na tayo sa activity number four, ang pagbibigayan ng exchange gift.
Nagpalitan ng gifts si Toto at si cellyfunart.
Buksan mo na yan, Beshi.
Wow! iPhone sixteen Pro Max! Salamat, Beshi. Matagal ko nang gustong magka-iPhone. Thank you, thank you!
Buksan ko na rin tong gift mo.
Ito naman, ang regalo ko sa'yo, Beshi. Ako nag-knit ng scarf na yan. Pasensya na, Beshi. Yan lang nakayanan ko.
Ang ganda, Beshi. Promise, ituturing ko tong kayamanan.
Thank you, thank you.
At syempre, ang panglima sa ating listahan ng masasayang mga activity sa Pasko ay ang pagkain ng masasarap na pagkain kasama ang ating pamilya at mga kaibigan.
Merry Christmas sa inyong lahat! Mga viewers, i-like ang video na ito at mag-subscribe! Kung hindi ay iluluto ko itong bata na ito, gagawin kong pares at ihahanda ko sa Pasko. Joke lang yon, magkaibigan na kami ngayon. Salamat nga pala sa mga nanood ng full movie ko, ang Tikbalang Pares Overload. Tao ang niluluto. Pero ngayon hindi na tao ang niluluto ko, kundi masasarap na pagkain para sa Christmas party ni Master Boss G. Shindo, ano masasabi ko sa bagong recipe ko ng pares? Hindi na tao yan, ha?
Wala nang intro-intro, masarap ang pares na ito.
Mutya ng pugita.
Naging apat ang kamay ni Jassy at lalong kumintab ang ulo.
Waiter! Pakidala ang mga pagkain na yan sa table. Meron tayong ham, queso de bola, lumpia, at spaghetti para sa Pasko. Bilisan mo at marami pa akong papadala sa iyo. Sa wakas, nagkaroon din ng silbi ang mutya mo ng pugita!
Sige, akong bahala.
Ninong Boss G, Pengeng Aguinaldo.
Masyado pa akong bata para maging ninong nyo. Huwag kayo sa akin pumila. Kay Mayor Pogi na lang kayo pumila.
Wow!
Hello, Boss G. Nandito kami kasi nabalitaan naming malaki, mahaba at matigas daw ang iyong Christmas tree.
Pwede mo bang ipakita sa amin at ipahawak ang iyong malaki, mahaba at matigas na Christmas tree?
Boss G?
Yan ang gusto kong pila. <laughs> Sige, after ng ating Christmas party, humanda kayo sa isang matinding bakbakan. Ipapakita ko sa inyo si Ofanim.
Yes, Master.
Sana all!
At nagsimula na nga ang pa-Christmas party ni Boss G. Maraming handa at marami rin ang nag-perform.
Noshly, Noshly! Noshly's Animation.
I love you and that's all I really know. I talk to your dad, go pick out a white dress. It's a love story, baby, just say yes.
Albularyo, opa, ang puso ko ay gamutin mo. Albularyo, opa, lahat sila'y aswang kung para sa'yo.
Mula nung bata pa lang si Nashley, mahilig na siya manood ng animation. At kaya ngayon kilala siya bilang Pinoy Animator. Lahat ng pinag-a-upload niya sa YouTube eh talagang pinaghirapan niya. Kaya sa mga nagdi-dislike dyan, mahiya naman kayo.
Nagustuhan niyo ba ang performance ng ating mga contestants? I-like ang video na ito at mag-subscribe. Comment down below na rin kung sino ang nanalo para sa inyo. Salamat sa panonood. Jban, anong masasabi mo sa ating Christmas party?
Ang saya!
May message ka ba para sa kanila, Toto?
Mga katoto, i-like ang video na ito at mag-subscribe kay Boss G. Napakabilis na mag-animate, super gwapo pa.
Subscribe na kayo! Pamasko at pang New Year gift nyo na sa amin!
Thank you, thank you.
Krim, may gusto ka ba sabihin?
Ang kinin mo ako tonight.
Wow! Sana all hindi malamig ang Pasko.
Sana all!
Toto, pengin load!
Hindi kita bibigyan ng load, Nashley.
Tsaka Nash, di bagay sa'yo nakasuot ng Santa. Sino ka ba? Si Santa Nash?
Hanggang dito na lang ang ating video. Merry Christmas at Happy New Year! Pasensya na medyo na late tong upload. Sana nag-enjoy kayo. Muli ito si Boss G na nag-iiwan ng isang mahalagang mensahe. Laban lang para sa ating mga pangarap.
Sana all di malamig ang Pasko. Sana lahat ay mayakap sa gabi ng Noche Buena.
Sana di malamig, puno ng init. Sana all di malamig ang Pasko.